Matik yan, boss. Yun din talaga.
Eto gagawin mo ngayon, i-report mo sa akin to. Kausapin mo pati yung katapat ni Diwata na pares, yung Engkanto. Katopa, kausapin mo lahat ng mga magpapares dyan na maliliit. Halimbawa, magkano ba kinikita nila?
Paano, boss?
Magkano ba nabibenta nila? Sabihin mo ganito, babayaran kayo ni F L M ng ganito, ipakakain natin ng libre. Pero united sila, iisang lasa.
Ah, hello mga idol, welcome back to my channel. Ah, sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo para updated kayo sa mga susunod ko pang gagawin mga video mga idol. So ayun mga idol, update natin sa paresan ni Boss Francis Leo Marcos mga idol. So ayun, meron na tayong update about sa kanya paresan. Ah, tuloy na ang paresan daw ni Francis Leo Marcos. So ang ginawa niya, babayaran niya daw yung mga maliliit na magpapares doon sa may kalapit ni Diwata. So ang mangyayari, pag-iisahin na lang ng timpla yung bawat luto ng mga magpapares vendor doon at saka yung ah, katapat ni Diwata na si Engkanto. So yun ang kinakausap ng bata ni Francis, Francis Leo Marcos mga idol o si Boss F L M. So yun mga idol, libre daw yun. Yun, libre daw yun mga idol. Ang tanong, hanggang kailan niya gagawin yun, yung pagpapakain niya sa mga tao ng libre, na katulad ng ino-order kay Diwata Pares mga idol. Only soft drinks pa daw yun. So yun, panoorin natin ang highlights ni Francis Leo Marcos mga idol.
Ano po?
Oh, tingnan mo yung sarili mo. Ayun oh, naka-live ka oh, nakita mo?
<laughs>
Ah, yan, yan ang uh, kakosa ko, si Edgar Erice Junior Yan, Junior yan. Yan ang the junior ni Congressman Edgar Erice. Anyway, eh, hindi pala nagbago to si Diwata eh. Lalong sumama daw eh.
Oo?
Hindi, ganito. Ganito yung naisip ko eh, guy. Kasi kapag tinayo natin yung parisan sa katapat niya, ang mangyayari, tatamaan yung maliliit na pares.
Hindi, tsaka yung ibang mga business, boss.
Kawawa.
Tatamaan ko. Marami tayong tropang ano eh, business.
Tatamaan talaga. Pati yung mga nagtitinda ng maliliit na karinderya, tatamaan.
Yun, matik yan, boss. Yun din talaga.
Eto gagawin mo ngayon, i-report mo sa akin to. Kausapin mo pati yung katapat ni Diwata na pares, yung Engkanto. Katopa, kausapin mo lahat ng mga magpapares dyan na maliliit. Halimbawa, magkano ba kinikita nila?
Paano, boss?
Magkano ba nabibenta nila? Sabihin mo ganito, babayaran kayo ni F L M ng ganito, ipakakain natin ng libre. Pero united sila, iisang lasa.
Sige, boss.
Ah?
Sige, boss.
Iisa lasa. U- U- united sila, united as in, halimbawa, yung maliliit na parisan, sabihin natin, ang kinikita nila sa maghapon ay tatlong libo.
Hmm.
Babayaran na natin sila.
So yun mga idol, anong masasabi niyo dito sa ginagawang pagpapakain ni Francis Leo Marcos sa mga taong gustong tumikim ng pares mga idol? So, legit ba ito o budol, budol lang ba? O gawa-gawa lang niya para tumaas ang views? Ano sa palagay niyo mga idol? Comment lang kayo sa baba at pag-usapan natin kung ano ang inyong masasabi sa mga gagawing hakbang ni Francis Leo Marcos mga idol. Kung totoo man, kung totoo ba o hindi ang kanyang parisan, uh, ang pagbubukas ng kanyang parisan mga idol. Kaya comment na kayo mga idol, pag-usapan natin.